Ito yung lugar dito mga kabus. Oh, dami pa namang mga bunga dito ng mga ito, mga dragon fruit mga boss. Ito mga boss, oh. Ito yung daanan mga boss papunta doon sa taas, ano. Yung arka. Ito mga boss, oh. Taas pa pala doon mga boss. Yan, oh. Pero malapit na tayo boss, mga boss. Ah. Pawis na pawis na ako mga boss. Ito yung mga, ito yung ginawa dito mga boss. Pero hindi pa to mga siguro fully furnished mga boss. Pero isa to sa mga dinadayo dito. Lalo na sa mga tanim-tanim na nila dito mga boss. Ng mga dragon fruit, oh. Kita nyo mga boss. Yan. Puro yan mga dragon fruit mga boss. Ang dami yan. Dito lang yan sa Maasin, sa lugar namin mga boss. Ah. Ah. Mga flowers din mga boss, oh. Ah. Tingnan mo yun mga boss.
Ah, kita tayo ulit mga boss. Medyo ma mataas talaga tong lugar to. Sinusundan talaga ako mga boss. Ito bubo mga boss oh. Kita nyo mga boss. Gusto yata niya akong kagatin. Yan oh. Yan mga boss. Dito mga boss, ang dami mga prutas dito mga boss. Ito yung mga hinog pa nga dito ng mga kuan. Akyat-akyat lang tayo mga boss. Akyat-akyat lang. Malapit na tayo doon oh. Sa taas. Medyo malayo-layo na to dito. Tsaka maganda tong lugar ngayon kasi hindi maulan. Maganda to dito boss, akyatin. Umaga. Lalo na pag ano, nagfa-fog to dito mga boss. Tingnan mo dito mga boss oh. Oh. Ganda ng lugar na yun mga boss. Yun. Ang dami mga bunga dito boss, mga mga, mga boss ng mga ano. Yung ay halak. Di pala. Ah. Init. Oh, dito mga boss oh. Yun. Tingnan nyo dito mga boss. Tsaka ang lugar dito mga boss oh. Yan. Naka-refresh talaga dito mga kabos. Ganda. Sige mga kabos. Pasukin natin ito mamaya yung oh, tingnan nyo mga kabos oh. Parang Chocolate Hills lang. Ang ganda. Tsaka malamig pa yung hangin dito mga boss.
Ito, dyan mga boss, ito yung pupuntahan natin sa sunod. Maganda dyan. <clears throat> Maganda dyan kasi mataas tsaka may simbahan dyan mga boss. Magsisimba tayo dyan. Ito mga boss, oh. Ganda. Parang chocolate hills lang oh mga boss, oh. Tingnan nyo. Yan. Dito mga boss, oh, pag umakyat kayo dito, pwede kayong bumili dito. Tsaka maganda ang kuha dito. Yan. Pumunta kayo dito. Susunod kayo sa akin mga boss. Ito pala yung lugar nila. So akyat tayo sa taas. Yan. Ito. Yun. Dito na tayo mga boss, oh. Magda-drive tayo mamaya dyan. Dito. Yan. Dito tayo magda-drive mamaya mga boss. Tingnan mo mga boss, oh. Tsaka ito yung mga ano nila dito mga boss. Yan. Siyempre ito. Eh, ito pala yung ano ng ship na to mga boss, oh. Yung structure. Yan. Yun. Ayahay talaga dito mga boss. Ganda. Napakaganda. Oh, tingnan mo dito mga boss, oh. Pupunta tayo doon mga boss. Pag pumunta kayo dito mga boss, makikita talaga ninyo dito halos kabuo ang syudad. Oh, di ba? Ganda. Yan. Tsaka doon kayo mamaya mag-ano mga boss, oh. Yun. Itutour ko kayo mga boss. Dito tayo mga boss sa mga sa taas mga boss. Ah, ito yung dagat dyan mga boss. Tsaka dito yung proper. Itong lugar na to sa likod niyan mga boss. Yan, may lungsod din dyan. Tsaka nakaharap tayo mga boss sa one Pacific Ocean. Yan mga boss, oh. Ganda dito mga boss. Sulit. Yan. Yan dito mga boss, oh.
Dito. Yan. Tsaka doon yung mga pupunta pala dito mga boss. Oh. Yan, yan pupunta siya sila dito. Diyan mamaya pupunta tayo diyan mamaya mga boss. Yung plantation nila na ngayon ng mga kuan, ng mga dragon fruit. Dami yan dito mga boss. Dito yung sila kumukuha mga boss, mga binibinta nila doon sa mga sa baba. Yan. Kanina doon ako buma, doon ako dumaan mga boss. Tapos yan, pauwi. Doon pabalik yan doon sa baba mga boss. Ito. Magda-drive muna tayo mga boss. Dito sa mga timo nila. Ito. Ito pala mga boss oh. Ito yung uh, lagayan nila ng ano, kung mag-drive-drive kayo. Pasok tayo dito. Dito. Yan mga boss oh. Maandar na. <laughs> Yan. Balik tayo dito.
Bababa na tayo mga boss. Ito. Mamayang hapon dito, yung medyo di na masyadong mainit. Marami na yung pupunta dito mamaya. Ito, oh, laki nito. Mag-aangkla na yata. May kung gusto mo yun ng pagkain mga boss, pwede kayong mag-order pala doon. Ito mga, sino ba nakakaalam yan mga boss, oh. Yan. Mga bees, mga sakit pa naman yan, mga gat, mga kabos. Dito. Pupunta tayo mamaya doon sa loob. Titingnan natin yung mga ano nila boss, mga boss. Yung dragon fruit nila kay medyo hinarbisa na yata to nila. Ito isa din to sa mga binibinta nila doon sa taas. Ngayon, sabi doon si ate, wala sila, hindi pa kasi kabago lang daw nila ng harvest. Ang ganda dito mga boss, lalo na pag umaga kung gusto niyo mag-hiking talaga. I-require ano talaga to, recommended talaga to na area. Kung sino tong gustong magpapawis dyan sa umaga, yan, magandang maganda dito mga boss. Tahimik at saka wala nga masyadong mga tao na pumu ano, dumadaan kasi bukid talaga to dito. Tapos sasadyain mo lang talaga to dito mga boss. Ah, dito mga boss, oh. Oh. Twink. Yan. Pupunta tayo mamaya doon sa loob mga boss. Yan. Doon tayo mamaya. Yan mga boss, oh. May ibon din pala dito. Mga ibon. Yan yung maririnig mo dito mga boss, oh. Dito mga boss, ito yung ano, arka. Ah, pumapasok ako dito mga boss, maghanap tayo dito ng mga ano, yung hinog. Ah, pawis na pawis na, pawis na ako mga boss. Yun. Ito yung mga dragon fruit nila dito. Tawid, tawid. Ito mga boss, oh.
Yun mga boss. Ito. Isa rin to sa mga dinadayo dito mga boss. May mga iba ding lugar dito na pinupuntahan. Tsaka naga pamilya, pamilya. Doon may na, na, na ano ako doon, may nadaanan ako ng pamilya doon mga boss. Dito pala yung area na marami ding bunga. Tsaka bagong ano, bago pang yung iba kasi mga bulaklak, bulaklak ba? Ayun o. Kita nyo mga boss. Kung gusto nyo gusto mag-hike dito mga boss, pwede kayong magpunta dito mga boss. Yan, pumasok kayo dyan oh. Tapos mag bago kayo makapunta dyan, kayo mo umakyat muna kayo doon. Mula doon sa baba, papunta dito. Ayan, akyat, akyat kayo dyan, papunta dito sa taas. Dito boss, mga boss. Dami pala dito mga ano. Yun, may nakita na akong bunga mga boss. Puntahan natin. Puntahan natin mga boss. Yan, nagsidatingan na yung mga bisita dito, mga dumadayo dito mga boss. Oh. Yan. Oops! Ito mga boss oh. Yan. Dami mga buwano dito. Ito pala yung area dito na may medyo malaki-laki yung mga bunga mga boss oh. Tingnan mo. Yan. Laki. Yan oh. Puno na yan. Tapos papunta doon sa taas mga boss. Yun. Puntahan na natin. Dito na lang tayo. Dito, dito na lang tayo dadaan sa gitna mga boss. Daanan natin. Yup, wala. Yup, mahulog ako boss. Uy! Okay. Oh. Ito mga boss oh. Yan. Ganda ng mga ano yan ito, mga malapit na rin to mga boss oh. Dragon fruit. Hindi ako mahulog mga boss. Oh, ah. Yan mga boss oh. Yan. Ito dalawa oh. Ganda mga boss. Yan. Ito papunta yan doon sa taas mga boss. Yan. Isa din yan sa mga pinopromote talaga nila dito. Yan. Ah, yan. Okay. Yan mga boss. Pasensya na talaga mga boss. Mahirapan din ako pagbaba. Madulas yung mga damo. Yan, malapit na tayo mga boss oh. Dito ako dadaan na lang kay medyo alanganin na malayo doon sa kabila. Yan oh. Tingnan mo mga boss. Yan.
Ito parang green green pa mga boss oh. Yan ah. Tingnan mo. Green green pa. Yun. Tapos may nakita ko dito na medyo malaki na mga boss oh. Yan. Ito. Ito boss oh. Ito mga boss oh. Laki. Ito. Kung hinog na sana to mga boss, bilhin na sana natin to. Kung okay lang. Okay din to mga boss. Bababa na tayo mga boss. Eh, medyo wala, malayo-layo na tayo narating. Bababa tayo sa sunod na vlog na vlog ko mga boss. Pupunta tayo sa ibang lugar naman din. Alam mga boss, ito magpamilya oh. Uh, sila tinga na sila. Yan, naakyat na yan sila doon sa taas naman. Sila na naman yun. Ako pa, pabalik na ako pababa. Pa-exit na tayo mga boss. Yan. Ito mga boss. Ah, pahinga muna tayo mga boss. Dito sa baba. Yan oh. Yan. Yan pala yun mga boss oh. Dapat maglakad tayo tayo papunta doon. Ito. Yan. Ito yung motor ko mga boss. Yan. Ito yung service ko mga boss oh. Yan. Yun ang kabuuan mga boss oh. Tingnan nyo mga boss. Yan. Akyat kayo dito mga boss, papunta doon sa taas. Dapat sana magdala kayo ng baon mga boss. Yan. Tapos papunta dito. Akyat, tapos papunta kayo dito. Yan. Ayan boss. Ito sana yung ano, ito sana yung uh, exit sana dito mga boss, kaso nilock nila ni ma'am kasi ano pa daw, under repair pa yung pintuan nila dyan. Ito, ito yung kabuuan. Binaba ko na lang mga boss, doon ako na dumaan kanina sa ano, sa may entrance. Bumaba ako dito para makita niyo yung kabuuan talaga. Mayroon pa yan doon sa likod, hindi ko na lang pinuntahan. Doon ako sa taas yun kanina mga boss oh. Yan, ito yun ang kabuuan mga boss. Tapos ito yun ang daan. Naglakad-lakad lang ako mga boss. Madali lang itong puntahan ninyo mga boss dito. Pag makapunta kayo dito sa kuan, makapunta kayo dito ng uh, Southern Leyte. Papunta kayo dito sa, sabihin ninyo sa Arca, sa Maasin City. Ito yun. Ito yun mga boss, uh, unti-unti na nilang dinidevelop yan para sa mga pupunta dito.
At ito yung mga ano nila mga boss. Ito, ito yung mga di, mga tinanim nila dito ng mga dragon fruit mga boss. Ang dami niyan mga boss. Siguro pag uh, mamunga lahat yan. At saka yung ibang parte doon mga boss, ito yung yun yung mga nauna doon. Kasi may marami ng mga bulaklak. Dito sa kabila dito mga boss, ito. Mga yata yun yung mga nahuli. Yung mga nakita nyo kanina, yung mga, mga bunga boss, ang mga lalaki. Ano? At saka sa gusto palang pumunta dito mga boss, ang entrance pala nila dito ay pangmasa lang talaga. Pangmasa. Wala kayong poproblemahin kung pupunta kayo dito, pwede kayong magdala ng pagkain mga boss. May pagkainan naman sila doon sa taas, ngunit hindi masyadong marami mga boss. The best talaga, recommended talaga mga boss, pag pumunta din kayo dito, maaga. Yung uh, five A M Makikita talaga niyo yung nagpa-fog pa yung dito sa taas. Yan oh mga boss oh. May pa nga pumupunta na naman doon ng mga uh, taga ibang lugar. Uh, para makita lang nila yun yun sa taas mga boss oh. Yan. Sa sunod kong vlog mga boss, uh, pupunta tayo sa ano, ibang lugar na naman. Yan mga boss oh. Kung gusto ninyong pumunta dito, hanapin lang ninyo to mga boss oh, Hilltop Ark. Yun. Makikita niyo mga boss. Yan. Madali lang pumunta dito mga boss. Pag sinasabi kasi kilalang kilala yan dito. Tsaka marami rin dito mga tourist spot dito sa mismo sa Southern Leyte. Ito mga boss oh, may bagong parating. Yan. Thank you for watching mga boss. Salamat.